Yun guys, kakauwi lang natin galing sa Divisoria. Namalengke tayo ng paninda. Kaso wala tayong nakuha eh. Isang piraso lang. Tumal. Walang makuha ro ngayon. Hindi ko alam bakit. Mainit kasi panahon kaya wala nag-ikot ng mga ano eh. Tapos yun guys, uh, <clears throat> may gagawin pala tayo ngayon. Manlupit. Ito si Papa Diggs. Yun, uh, gagawin natin guys. Gigisingin natin si G. Kasi magsusorry tayo sa ginawa natin sa kanya. Dati. Dati kasi guys, ano, pinagalitan ko si G kasi tinapon niya yung baga ng manok. Ayun pala, pwede palang tapon talaga yun. Tinatapon daw pala talaga yun. Pa-comment naman guys kung dapat ba tayo mag-sorry kay G o hindi na tayo magsusorry. O tama lang ba yung tinapon natin yung atay, yung baga ng manok o yung o mali yung pagtapon o pwede rin kainin yung baga ng manok. Ayun guys, eto, bibidyo natin mamaya pag akit ko. Bibidyo natin si G na magsusorry tayo. Kasi syempre, alam niyo na, mali tayo doon na pinagalitan natin siya. Kinawawa natin si G. Kawawa pa, sanggol pa yun eh. Sanggol pa. So yun guys, ah uh, ito, <clears throat> akit na ako. Tapusin ko lang tong ininom ko. Tapos akit na tayo. Magsusorry na tayo kay G. <clears throat> G, may sasabihin pala ako sa'yo. Huwag kang magagalit ah.
Oo. Oo.
Sorry.
Oo.
Gago! Kasi yung baga, tinatapon pala talaga yun.
Oo, ginagago yung gago.
Akala ko kasi,
Bakit?
wala. Eh, akala ko kasi hindi tinatapon eh. Sorry, G ah.
Oo, lang gago.
Ah, G ah.
Oo.
Ha? Sorry ah. Kasi hindi ko alam kasi tinatapon pala talaga yun.
Ano sabi?
Si, sila ron, sa Divisoria. Ako lang yata kumakain ng baga. <clears throat> G, tulog na ako, G.
Sige. Wala, gawa ko.
Yun guys, alam niyo na, nakita niyo na, successful yung operation sorry natin. So yun guys, tulog muna ako. Inaantok na ako eh, palo. Oh? Ano na yung mata ko, sabog na. So yun guys, palike and share naman sa mga ganitong wala akong kwenta-kwentang video para makapanood din ng mga siraulo yung friends sa agaya ko at dumami tayong maigi. So yun na mga kabigas, maraming maraming salamat. Paalam!
信じてる信じてるその日のことを。